Hey yo, what's up mga Korikong? May good news po tayo at bad news. Hihingi po ako ng tulong sa inyo. Unahin natin yung good news po. Para ito sa lahat ng mga trabahante dito sa South Korea. May isa pong seasonal farm worker ang inopera ng kanyang employer na maging kasosyo or siya na ang magmamanage ng, hindi ko sasabihin kung anong klaseng trabaho dito ha. Seasonal farm worker po siya. Gusto ko po munang ilihim yung kanyang pagkakakilanlan at kung saang bayan siya nanggaling. Gusto ko pong tulungan natin siya kung anong pwedeng gawin para sa prosesong ito. Gusto siyang kunin ng kanyang employer na maging business partner or magmamanage ng farm niya dito sa South Korea. Yeah. Pinagkatiwalaan siya. Dumating sila dito, puro sermon, mura. Ha? Hindi maganda ang pakikitungo sa kanya ng employer niya, pero pinakitaan ng gilas, ng liksi sa trabaho, ng galing at bilis sa pag-intindi sa kanyang gawain bilang isang seasonal farm worker. Ngayon, napusuan siya ng kanyang amo na mag-manage ng farm. Yung kikitain po sa farm, maghahati na po sila. Ha? Ang sabi ng employer, medyo tumatanda na ako. Gusto mo, ikaw na lang ang mag-manage ng mga trabaho dito. At ikaw na ang magmamando sa mga tao. Ikaw na rin ang, kumbaga siya na ang magiging amo. Na? Pero ang kikitain, maghahati po sila. Parang ginawa lang siyang manager. Pero at least, ang napakalaking opportunity nun, ha, para sa kanya. Kaya lang, ang problema po namin ito, ang problema niya po is anong visa ang pwede niyang i-apply. Baka may nalalaman po kayo kung ano pong visa ang pwede niyang i-apply dito. Ha? Kaysa sa seasonal farm worker, kung masira yung programa sa bayan nila, hindi na po siya makakabalik. Kaya isa po ito sa dahilan kaya ayaw kong banggitin kung anong bayan siya nanggaling, kung anong pangalan niya, pagkakakilanlan niya. Ha? Iingatan ko po yung katauhan niya, baka siraan ng mga kasamahan or hindi natin masabi. Ha? Minsan ang inggit po sumisira sa magandang relasyon ng employer. Tandaan niyo po yan. Iniingatan ko po na huwag siyang mapauwi. Gusto ko po magtagal po siya dito at balang araw kung magkaroon na siya ng visa, pwede na po siyang kumuha ng mga tao. Ha? Kung mahirap ang trabaho nila, sabihin natin 5 lang yung tao, pwede siyang kumuha ng 7 tao. Ganun na po ang magiging diskarte nun. Pwede na po siyang makakuha ng mga tao bilang seasonal farm worker. Ha? Malaking tulong yung 7.
Isipin mo yung 7 tao na magpapabalik-balik na lang din dito pag siya yung naging employer. Imbis na dating 3 lang yung kinukuha para hindi mahirapan ng mga trabahante, kukuha siya ng mas marami, mas maganda. Tulungan niyo po kami kung anong visa ang pwedeng i-apply dito sa tao na ito. Gusto siya maging kasosyo or tagapamahala, magmamanage ng farm ng amo niya. Anong visa ba ang pwedeng i-apply natin dito? Sa mga may alam dyan about sa visa at sa mga requirements na kakailanganin para mag-stay siya ng mahaba dito, hindi lang 5 months to 8 months. Kasi pag seasonal, pag may mga broker, minsan nasisira po ang programa. Kaya patulong po, kung may alam po kayo, pa-comment po. Pwedeng i-PM nyo po ako para matulungan natin itong tao na ito. Huwag naman po kayo maningil ng malaki. Huwag naman po kayo maningil sa tao dahil magsasaka lang po ito. Wala po itong pera. Ha? Huwag po nating gawing negosyo ang pagtulong sa kapwa. Tulong literal po ang hinihingi namin dito. Na mabigyan siya ng mahabang visa para magpabalik-balik na lang po siya. Hindi na po siya dadaan ng bayan nila. Tulong po, nahingi po ako ng tulong kung anong visa, proseso ang gagawin para mag-stay po siya na matagal dito. Hindi pa po siya pwedeng kumuha ng E7 or E7-4. Lalo na't ang requirements nun eh matataas. Hanapan ka ng bank account na malaki ang pera, exam ka ng KIP or EPS topic, hindi pa po siya ganun kabihasa mag-Korean language. Kaya sa muli po, humihingi po ako ng tulong or impormasyon kung anong visa ang pwede niyang i-apply. Tapos kayo mga seasonal farm worker, gawin niyo po itong tao na ito na motibasyon, ha? Na magsipag, ha? Isipin niyo, gaganda na yung buhay niya. Nakakakilabot po yung kwento ng asawa niya po sa akin. Lagi daw po siyang minumura, pinapagalitan. Pero ngayon nagbago dahil pinakita ang gilas. Hindi nyo naman kailangan na buwis buhay kayo sa trabaho. Kailangan nyo lang ipakita na tama yung ginagawa ninyo. Huwag petiks. Swertihan lang talaga dito sa South Korea. Kwento ko lang, yung kasama ko sa factory, si Sir Noel. Kasama ko po siya nagbabike dati. Umuwi na po ng Pilipinas last 2 years ago. Inopera mo naman ng amo namin sa company namin na magtayo ng company ng tahian Kumbaga yung tinatahi namin, kinakatakot nga namin yun eh. Na once na dun na magpapadala ng tahian, mawawalan kami ng overtime. <laughs> Kasi mostly, ang bayad sa Pilipinas ng pagtatahi is mura lang kumpara dito sa yung sahod namin ng isang buwan na ng isang tao, pwede niya nang ipampasahod ng 20 katao. Isipin niyo po yun. Ha? Kaya ganun katalino yung amo namin. Pinagkatiwalaan yung kasama namin sa trabaho na magtayo ng company. Ang problema lang sa Pilipinas, ang daming cheche boreche, mga dito sa custom, mga ganito ganyan, mga permit-permit. Kaya hanggang ngayon, wala pa po kaming balita kung matutuloy, pero ready po yung amo namin. May mga sinuswerte po dito. Ako lang malas siguro. <laughs> Wala eh. Swerte na ako, nakatatlong balik ako dito sa South Korea. Yun lang po ang update natin. Patulong po. Ha? Magbigay po kayo ng impormasyon kung anong visa po ang pwedeng kuhanin para dito sa seasonal farm worker na ito. Kabayan, congrats. Ha? Sana marami kang matulungan pang seasonal farm worker. At marami kang maging, tawag dito, isa kang maging inspirasyon sa mga trabahante nating farmer at factory worker na rin. Malay nyo, dumating yung time, kayo naman ang magmana ng kumpanya ng employer ninyo. Meron po nangyari niyan dito, marami po. Tinataasan ng ranggo sa company. So, ingat po sa lahat. Gawing inspirasyon ang mga taong kinikwento ko sa inyo. Kung may mali sa mga napapanood nyo sa akin, eh mag-comment lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Tulong po. Ha? Malaking tulong ito sa pamilya at kababayan niya. Ha? Once na maaprobahan or mabigyan siya ng magandang visa. Maraming salamat po.